Mga kaibigan, isang magandang araw ho sa ating lahat, no? Especially sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, mga kaibigan. Banha kaayo ato ang ano kay nagluto si Mrs. Gisadong gulay, mga kaibigan. Just taking coffee right now, no, mga kaibigan. So, magkape-kape muna tayo, mga kaibigan. Bagong ligo lang ho tayo, di ba? Humot-humot na taron. Yung asawa natin hindi pa naligo, mabaho pa yan. Bakit kaya, no, itong mga babae, pag hindi nakaligo ng isang beses, mabaho na talaga? <laughs> Yan o, mga kaibigan. Just take coffee right now, no? It's a black coffee, no, mga kaibigan. Na nagluluto kami because just to take a rice right now, no? Because we have one rice a day, no, mga kaibigan. We just talking about more details, more topic right now. It is because there is a questions, no? Kasing tanong na ito, marami hong ano, it's referring to, it's all about politics, mga kaibigan. But I need to be answered because this questions was asking from us, no, in our Facebook page, no? Kahit naman ho, hindi tayo kasali dyan, but we have a little bit of views and knowledge about that from our expert. Then, we need to answer, no? Kasi pag ganito ho, nasa sa social media ho tayo, kailangan tayo mananatili kung ano pong pinaghahandaan natin. Kahit naman konting ideya lang ho ang maibibigay natin sa ating mga katanungan na nagtatanong in order for us to understand. No? Ah, init pala, no? Init. Kaya kay kape, di ba? Mainit talaga kape. So, ayan o, mga kaibigan, ha. Lahat ho tayo may mga pangangailangan sa buhay. No, lahat ho tayo kailangan ta, in Bisaya, mag-amping ta tanan. For those people who are here in the Philippines, please be careful, always lock in our door, no, our main gate, our screen door, our main door, and the door of our room and our bedroom, just to be it, see to it that is already locked all the open, no? Lahat to yan during night. Kasi there is a lot of bad people roaming around, no? Nagsuroy-suroy ang mga amaw. So that's why just be careful. These types of individuals, even though are he is or she was, or di ba? Including yung mga batang babae ngayon, no? Even in the minor, Not only by protecting the law, but that is the characteristic and because the law itself pod, no? But it depends upon the discipline was input, was placed in their homes, no? Pag minus ang disiplina sa bahay, paglabas wail yung mga bata na yan, mga kaibigan. Ang masaklap lang ho, yung mabibiktima nila, lalong-lalo na mga anak yan ng ano, mga disiplinado, planado na mga anak sa mga taong responsibilidad, may pananagutan sa ganun sa buhay in the near future. Piniprepare ng kanilang ama't ina ang kanilang mga anak, kaya pinaplansa nila ang trabaho, ang pagskwela, lahat. Ganun na lang ang mangyayari towards these bad people, no? Mayroong mga iilang tanong, ano ba yung dapat gagawin pag sa akin yun mangyayari? Ganito po yun ang gagawin ko diyan. Pag sa akin mismo yan, kahit nasa pa istasyon yan, handang-handa po akong makulong. Kung anak ko yan, asawa ko yan, or anything. Basta within this close in my heart, mga kaibigan. Barilin ko yan, no? Walang pag-alilangan, no? Barilin ko yan, magpapakulong ako. Ganun ho. In order, because the law here in the Philippines, it's already be crucial and protected towards the criminal. Mostly na mangyayari dito. So kaya, pag yan po mangyayari sa anak ko, sa pamilya ko, inside of my house, and then the later we will be found out, we will be apprehend, even though he or that is belongs to the custody of our law enforcement, then I am ready to execute what is the mercy of my heart. And then I go to prison. Ganun ho. Ganun ko ang gagawin ko. Yan po, no? Para for your satisfaction. Barilin ko yan. Oh, barilin ko yan. Or saksakin ko rin yan, no? Pag ganun po ang gagawin. Even though they are minors, all of that, no, mga kaibigan. I don't care. Basta kung sa akin lang po, simba ko, palayo. Kung inana ang mabuhat sa ako ang pamilya, di gyud ko magduduha, ako apod ng patyon. Ganon, no? I am ready to answer all the consequence under the law. Barilin or saksakin ko man yan, yung mga gago na yan, either lahat ng mga criminals, no, mga kaibigan. Ganun, no? No, it is ano, buhay-buhay man lang tayo dito. Kung makulong ako nang dahil sa kriminal na yan, oh, wala akong pakialam.
It's better to be me in prison in order to revenge. No? Even nga si Hesus Kristo nagagalit nga sa templo, ginagawa niyang ginagawang sugalan ang templo. No? Even God, no? Even God, tumingin lang ang 10 tao, ha? 70 katao, 10 tao, 70 people who are, no? Sumilip lang sa kautusan na walang pahintulot ay pinagpapatay ng Diyos. Oh. Ganon, ganon katindi ang batas. Walang ibang mga ibang countries to follow this death penalty, only for the Middle East. Oh, di ba? Tumingin lang yan, wala pang ginagawa yan. Ang kanila lang kasalanan, tumingin sa kautusan na hindi pinahintulutan ng Diyos, pinagpapatay sila. How about yung anak mo, yung asawa mo, relatives mo, nandun sa bahay mo mismo? Pinagpapatay ng mga adik na to, yung mga kriminal, akyat bahay na to, mga kaibigan. Ano ang dapat gagawin natin? Patayin rin. Kahit man tayo ay makukulong. Oh, in Yemen, those rapist criminal, ha? Rapist criminal. Why? Pinagre-rape niya yung batang babae, it's all about 9 years old. Pinag-i-execute in the front of the public, binaril ng pulis at saka hinang. Dapat ganun dito sa Pilipinas. Ganun ho, mga kaibigan. There is no mercy for those criminal. There is no second chance. Rapist criminal, addict na pumapatay, yung mga hired criminal, and etc. in this country who are breaking the law and destroying the good people, peaceful living in the community. And then, pag ako po yung kaharap nyo, barilin ko kayo, patayin ko kayo. Ganun lang po. No? Ganun lang. Para in order, that is my answer, ma'am, sir, for your questions. Thank you so much.